Naglipana naman ngayon ang mga nagpapakilalang financial advisor. Pero paano nga ba matutukoy kung sino sa kanila ang lehitimo? Yan ang pampagising na balita ni Mary Mon Reyes.
Bukod sa pagtatrabaho, nag-iipon din tayo ng pera sa pamamagitan ng investments, insurances at pensyon. Kaso ang tanong, alam ba talaga natin kung paano ito aasikasuhin? Nag-viral sa social media ang post nitong mala financial advisor na nag-a-assist daw sa isang tatay sa pag-process ng retirement claim nito. 15 years daw nag-ipon si tatay, pero ang makukubra niya, tumataginting na 3,770 lang. Yun nga lang, walang paliwanag kung ano nga ba ang maaaring naging dahilan niyan. Halo-halo ang naging reaksyon sa post na yan. Ngayon, deleted na ang post. Pero maganda pa rin pag-usapan, posible nga bang ganyan ang kahihinatnan mo kapag pensioner ka na?
Without context kasi yung post, sinabi lang na kapag ito ba yung lalabas after 15 years of contribution? And then yung eligibility na 10 years, lumalagpas siya ng 3K lang. Pero nung tinatry ko siya, lumalagpas siya, or umaabot pa nga ng mga 8 or 9 eh. Although maliit pa din, pero it's not just 3K, di ba? Part kasi ng formula nila, ang computation nila is syempre yung amount ng contribution mo and yung years ng contribution mo. So kung maliit yung 3-4, yun lang yung grounds niya kung maliit ba yung contribution o yung maliit yung years.
Ayun naman pala, mayroon daw mga factor na kinoconsider sa pag-compute ng pensyon. Ang salary range, bilang ng mga buwan na nagko-contribute at amount ng contribution, pati ang retirement age. Ito raw ang mga basehan kung magkano ba ang makukuhang pensyon pag-retire. Kung mababa raw ang salary range, hinuhulog na contribution, o kaya naman napaaga ang retirement, posible raw na ito ang dahilan sa mababang pensyon. Kaya dapat daw itong linawin at hindi dapat gamiting marketing stunt para lang mapalapit ang tao sa mga FA o financial advisors. Dahil ang mga FA raw ay nandito para gumabay sa bawat detalye na kailangang malaman. At marami rin daw sa financial coaching ay libre, kaya huwag daw matakot magtanong.
Problem na rin siya in the finance industry. Tayo dapat yung magbibigay ng tamang news, tamang informations to them, and hindi yung tinatakot natin sila na sa finances, na sa pagsisave ng sa SSS, sa Pag-IBIG.
Ngayong Financial Literacy Month, mahalaga ang maging mabusisi sa ating mga gastusin at ipon. Para sa oras ng pangangailangan at kagipitan, mayroon tayong mapagkukuhanan. Mobile Journal Mary Mon Reyes po, hatid ang mukha ng balita.